Magtitiwala yung aking mga kasamahan, yung especially kung mas marami sa kanila, hindi na masaya sa aking pag-handle sa Blue Ribbon. Maybe, yun na, naisip ko na rin ito, maybe stepping down is an option.
Aha. Sir, kino-consider niyo po yan? Ngayon?
Yes, dahil nga
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, may mahalaga tayong pag-usapan dito. O, ngayong araw nga, ini-expect natin, mga kababayan, na si Ping Lacson ay magre-resign daw. Oh, titignan natin ngayon, mga kababayan, kung totohanin nga ba ito ngayon ni Senator Ping Lacson. At ito ha, matinding pag-uusapan natin ito ngayon, mga kababayan. Bakit? Kasi lumalabas dito or pinalalabas dito ngayon, mga kababayan, nako, si Ping Lacson naging bayani pa. Nako, oh, magandang hapon kay Maribel Ramos. Oh, <laughs> comment ka agad oh, Maribel Ramos oh. Bayani ng mga kawatan. Oh, bayani ng mga kawatan. Ito ma'am, stay tuned kayo. Kasi pag-uusapan natin na ito ha. Ito, pakinggan natin kung ano nga ba nagiging rason dito ni Ping Lacson. Napakinggan natin kaagad. Again, live tayo. Comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito, mga kababayan. Ha? Pakita muna natin yung chat natin. Okay? So ito, pakinggan natin, mga kababayan. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito, pakinggan natin ha, itong parte na ito.
Lahat ng chairpersons, lahat ng komite sa Senado o sa House man, we serve at the pleasure of our peers, ano? Kasi elected kami ng aming mga peers, particular now, primarily, ng members ng majority bloc. So, may mga, sabihin na natin may mga disappointment na in-express yung aking mga kasamahan sa Senado, no? Narinig natin si Senator JV, Senator Sherwin, ganoon din, nakapag-express ng kanilang sentimiento.
Opo.
Now, sabi ko, hindi naman ako nagsisilbi bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee at the pleasure of President of the Philippines, at the pleasure of netizens, at the pleasure of bashers, at
Oh, hindi nga ba, mga kababayan? O hindi daw siya nagsiserve at the pleasure of the president? Ah, baka hindi nga sa presidente, baka kay Tamba, mga kababayan. Aha? O hindi ay hindi naman niya dininay dito, di ba? Ang dininay lang niya naman niya, I am not the chairperson of the Blue Ribbon Committee at the pleasure of the president, of the bashers. Oh, hindi naman niya dininay. Baka nga at the pleasure of Tamba, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Not even at the pleasure of the public. I serve at the pleasure of my peers, no? At kung nagkukulang na ng pagka magtitiwala yung aking mga kasamahan, yung especially kung mas marami sa kanila, hindi na masaya sa aking pag-handle sa Blue Ribbon, maybe, yun na, naisip ko na rin ito, maybe stepping down is an option.
Aha. Sir, kino-consider niyo po yan?
Yes, dahil nga sa mga naririnig kong mga pahiwatig ng aking mga kasamahan, eh, isa sa mga konsiderasyon ko eh mag-move na lang o magsabit ng aking resignation bilang chairperson at humanap sila ng ibang pwede maging chairman ng Blue Ribbon Committee.
Pero kung kayo-
Pinag-isipan ko na yan nung dati nga because nga dito sa mga bagong mga developments na naririnig ko yung mga statements ng aking mga peers, aking mga colleagues, particular na sa majority bloc.
Pero Sorry, kung kayo po ang tanongin, sa palagay niyo ba hindi niyo na-handle ng mabuti yung trabaho as Senate Blue Ribbon Committee Chairperson?
Kasama, sige, Isa.
Kasi nito mga nakalipas na pagdinig, aminin po natin.
Ano ba yung tanong na yan, mga kababayan? Imagine ninyo. Ha? Saan ka makakahanap? Ah, ewan ko ba, anong klaseng katanungan ito galing ng mga angkor nito, mga kababayan? Si Ping ang tinanong kung nahandle ba niya ng mabuti yung Senate Blue Ribbon Committee hearing o hindi. Saan ka makapaghanap ng isang tao, tatanungin mo maganda ba siya or gwapo, tapos sasagutin niya hindi. O saan ka makahanap ng tao na tatanungin mo mabait ba siya o hindi? Tapos sagot niya hindi. O di ba anong sasagutin yan? Hindi, of course sasabihin yan. O na-handle ko na. O na natin, mga kababayan. Nako, ano ba yan? Klaseng katanungan yan, mga kababayan.
Ang dami namang na-reveal, di ba? Ang daming lumabas.
Tsaka mas gumanda yung takbo. May mga
Correct.
Gumanda pa.
observation, mas gumanda po yung takbo ng investigation.
So, ako personally, medyo nagulat ako na may ganun pala.
Kung ako tatanungin, siyempre sasabihin ko, maayos ang aking pag-handle. Dangan nga lang, lagi may gumugulo. Hindi pa nga nagsisimula yung pagdinig, pagkatapos ng call to order, meron na agad ng gugulo. So doon nagkakaroon ng perception na hindi maganda yung pag-handle. Pero I think, ano, and I honestly think na maayos yung aking pag-handle. Pero sabi ko nga, nagsisilbi na naman ako bilang chairman at the pleasure of my peers. Kung wala silang tiwala sa akin, kung mayorya sa kanila walang tiwala, then hindi naman ako ganun kamanhid para hindi ko maramdaman yon dahil nga nakapag-express na sila ng disappointment.
Opo.
At kung ang dahilan ay dahil meron nasa sangkot, meron mga pangalan ng aking mga colleagues na nababanggit. Sabihin na natin, dating Senate President Escudero, si Senator Estrada, Senator Villanueva. Ang tingin nila, bakit ang pinupuntirya, rightly or wrongly, at sasabihin ko, false yung narrative na nasusundan na pinupuntirya ko lang yung aking mga kasamahan at iniiwas ko doon sa sinasabing mismo mga arkitekto ng lahat ng ito na sina dating Speaker Romualdez at dating Congressman na Zaldy Co. Well, I'm telling you, that's a false narrative. Pero kung ang pananaw ng aking mga kasamahan sa mayorya, eh gano'n na nga ang tinutumbok na direksyon ng Blue Ribbon Committee hearings, eh sino naman ako para mag-insist na mag-chair pa ng committee?
Opo, pero
So ito, mga kababayan, ito sinabi na niya dito ha. Kasi kung titignan natin, sinasabi niya dito, false narrative na yung pinalalabas dito, mga kababayan. Kahit sino, kahit sinong sumubaybay dito, ito, ewan ko lang ito sa dalawang ito ha, kasi itong mga nagtatanong, mukhang fans ito ni Ping Lacson, mga kababayan. And kung titignan ninyo yung takbo ng Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan, lahat ha, yung kabuuan. Oh, dinideny niya ngayon na false narrative ito na iniiwas raw niya sa pagtumbok dito sa mastermind, mga kababayan. O, i-comment nyo dyan kung agree or disagree kayo dito. Kasi ako personally, mga kababayan, hindi false narrative yan. Halatang halata na talagang iniiwas ni Ping Lacson ngayon. Ha? Eh, hindi lang pala ngayon, matagal na.
Kung <laughs> imagine niyo mga kababayan, bago pa naging Senate Blue Ribbon Committee Chairperson si Ping Lacson, nagpapa-interview siya sa lahat ng media. Anong sinasabi niya? Meron siyang alam. Meron siyang naimbestigahan, meron siyang mga nadiskubre, mga 67 na mga congressman na involved dito. Ngayon, nasa na? Ano nang nangyari sa kanyang sinasabing 67 na congressman? O yan yung sinasabi niya. Ngayon, nung lumabas yung pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez at 17 congressman mga kababayan, binulgar ng mga Discaya, anong ginawa nila? Pinalitan nila si Chiz Escudero at si Rodante Marcoleta. Di ba? O sige, pinagbigyan natin, walang problema. Basta patuloy yung investigasyon. Nagpatuloy nga naman. Pero ano na nangyari mga kababayan? O umiikot lang tayo sa Bulacan. Mukhang nalibot na natin ang buong Bulacan mga kababayan. O, mukhang memoryado na natin ang script ni Bryce Hernandez mga kababayan. Bakit? Diyan lang sila umiikot. Oh. Ngayon, o sige, sabihin natin mayroong involved talaga ng mga senador dito. Kahit sabihin natin, in fact, again ha, ilang beses na natin sinasabi dito, ha? Kahit ilang beses na natin sinasabi dito na kahit po yung involvement ng mga senador dyan, JV Ejercito, Joel Villanueva, Chiz Escudero, kahit totoo, magkano kay Joseph Estrada? Joseph Estrada tuloy, sorry. Jinggoy Estrada insertions, 350 million. Hindi ko sinasabing malaki. Insertions yan na proyekto sa Bulacan, 350. Kahit sabihin natin, magkano 20% dyan? Of course, malaki pa rin yan, million pa rin yan. Pero, compared mo doon sa mali-malitang pera, 46 kamaleta, mga kababayan, na may lamang 48 million each. Sinong mas malaki dyan? Di ba? Oo. Ngayon, kay Joel Villanueva, kahit sabihin natin, totoo. Magkano? 150 million na binigay ni Henry Alcantara. Assuming totoo, ha? Compare mo doon sa mali-malitang, again, binigay. Sinong mas malaki? Di ba yung kay Zaldy Co pa rin at kay Martin Romualdez, di ba? Kaya nga, tayong mga nanonood, tayong mga sumubaybay, alam natin, kasi sumubaybay tayo, alam natin na yung mga binanggit na pangalan ng mga senador, ay maliliit pa rin yan ng mga isda. Of course, senador nga lang. Oh, magandang hapon kay Felix Berto nga pala, Di Gorio. Oh, okay ka pala, Pinky, bayani ka pala ng mga magnanakaw. Tulad ni Tambaluslos, Zaldy Co at Bangag. Ang galing mo talaga, Pinky. <laughs> Ito si Ping talaga, mga kababayan. Eh, siya pa, ano ha, tingnan niyo ha. Umaalis daw siya. Pinapalabas niya dito ngayon, mga kababayan. Magre-resign siya bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Kasi galit yung mga senador kasi pangalan nila ang mga lumalabas. Akalain niyo yan? Yet, klarong-klaro yan, mga kababayan. Ilang beses nang sinabi yan ni Marcoleta, hanap natin dito malalaking isda. Malalaking isda ha. O, tayo mga kababayan, of course, agree tayo. Dapat malalaking isda kung sino yung architect dito. Ito na nga, inamin na ni Ping Lacson sa statement niya na kahit siya, kahit yung mga senador, alam nila na ang architect nito, mga kababayan, ay si Tamba at si Zaldy Co. And of course, hindi kaya ni Zaldy Co na mag-isa yan, mga kababayan. Pero ito, tingnan ninyo. Ano na nangyari? Again, balikan natin yung kay Discaya. Lumabas yung pangalan. Tanggal si Marcoleta. Ah, sorry, nagsalita yung Discaya, 17 congressman, including Zaldy Co and Martin Romualdez. Anong nangyari? Eh di, tanggal si Marcoleta. Tapos, again, paikot-ikot na lang tayo sa Bulacan. Oh, eto ngayon, may surprise witness si Senador Marcoleta. Anong sinabi ni Ping, mga kababayan? Again, sinabi niya in public sa mga media interviews niya, ha, na may issue dun sa notary. Akalain niyo ba naman, mga kababayan? Hindi man lang siya nagtanong ng abogado kung oy, anong nang mangyayari nito, yung notary public na pumirma diyan, eh dininay. At least may makapag-explain man lang sa kanya, mga kababayan, na oy, okay lang yan, Ping. Walang problema yan kasi nagsalita siya diyan under oath. Yet, yung gusto ni Ping, mga kababayan, paimbestigahan pa rin yung statement, yung salaysay, kasi nga dininay ng notary public. Oh, magandang hapon kay Charm Alcon Mix Black. Oh, ito suki ko na ito. Maraming salamat sa iyo, ma'am, sa panonood ulit ha. Yan ha. O tingnan ninyo, ano na nangyari. Oh, di pinaimbestigahan ni Ping. Hindi man lang siya naging interesado doon sa statement na nagkonekta kay Zaldy Co at kay Tamba. At eto pa. Oh, ngayon, oh, kasi nga nagka-issue doon sa kopya na hinahawakan <clears throat> ni Orly Guteza, <clears throat> kasi photocopy lang yun. So, pinalitan ni Marcoleta, in-explain ni Marcoleta, ito, palitan ko kasi ito yung original. May kopya din naman pala si Ping, mga kababayan. Yet, nung tinanong si Ping sa media, anong masasabi mo dito, sir? Sa witness ni Marcoleta. Anong sagot ni Ping, mga kababayan? Anong sagot niya? Kung anong hula niyo, ganyan din ang hula ko. O, akalain niyo yan? Kasi nga, hinuhulaan ng taong bayan na yung witness na si Orly Guteza ay bayad na witness ni Marcoleta. Yan yung iniisip ng tao ngayon. Oh, yan yung ina-agree ni Ping Lacson. Instead na ipursu niya, tanungin niya kung anong laman ng affidavit niya para maimbestigahan kung totoong investigador, magaling na investigador si Ping. Bakit hindi niya tanungin? Bakit hindi niya busisain, halungkatin yung affidavit ni Orly Guteza? Bakit in public siya bumabanat dyan? At ito pa, bumabanat siyang Marcoleta, mga kababayan. Kasi nga, bago daw mag-uumpisa yung sesyon, nanggugulo na si Marcoleta. <clears throat> Nanggugulo yan kasi hindi tama yung direksyon na tinatahak ng investigasyon, mga kababayan. Oh, at most likely, meron kayong nilabag na batas. Ito, ngayon, wala silang magawa. Lumabas si Orly Guteza. Ha? Lumabas si Orly Guteza, sinasabi dito na, oh, Zaldy Co, from Zaldy Co, mali-mali itong pera, to Martin Romualdez. May description pa sa maleta. May description pa sa bigat ng maleta. May description pa ng bahay ni Martin Romualdez. May address pa ng hindi lang isang bahay ni Martin Romualdez, mga kababayan. May address pa ni Zaldy Co kung anong floor. Ha? Oh, ngayon, kung tunay na investigador si Ping, mga kababayan, bakit hindi niya tanungin yan? Bakit hindi niya tanungin at sa pamamagitan ng pagtatanong niya, ma-verify niya kung totoo yung sinasabi? Bakit in public sa media, nagsasabi siya ng kanyang saloobin? Oh. So ngayon, anong iisipin ng tao? Iisipin ng tao na talaga naghahanap siya dito ng malaking isda. Oh, ito pa, tinanong. Oh. Ilang beses na lumabas ang pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Bakit hindi natin siya iimbitahan? Anong palusot? Ha? Anong palusot ni Ping? Sabi, may interparliamentary courtesy daw. Nako, mga kababayan. Bakit naimbitahan si Toby Tiangco nung time ni Marcoleta at ng time ni Ping? Imbitasyon lang naman, di ba? Bakit hindi pwede kay Martin Romualdez? Ngayon, oh, anong iisipin ng taong bayan? Ni interparliamentary courtesy na wala sa batas, I think wala sa batas yan, mga kababayan, at tradisyon lang yan, ni hindi kayang baluktutin ni Ping. Pero yung ibang batas, kaya nilang baluktutin.
Sabi niyo rin, ngayon, siya pa nagmumukhang bayani dito kasi siya yung nakapagpalabas ng mga pangalan na yan.